So ayun nga mga boss, uh, magtuturok na naman tayo ng manok. Magtuturok tayo ng Belamyl sa manok. And uh, susubukan ko na rin siya ng, ang tawag din eh. Subukan ko na rin siya ng calcium lactate. Ayan. So, subukan ko na rin siya nito. So pampatibay din ng buto niya. Ang manok ko nga pala ay six months, six months old. six months old na. Ngayon mga boss, ah, hihingi ako ng konting tulong sa inyo kung ano pa ba yung kailangan kong gawin sa pagpapabuka ng manok, pagpapaganda ng katawan ng manok. At the same time, baka matulungan nyo rin ako sa tamang paraan ng pagpapalaki ng manok. Ayan. So ayun, meron ako ditong uh, vitamin B complex liver extract. So Belamyl, meron akong ten milliliters lang. Maliit lang ang binili ko kasi isa pa naman itong pinapaganda ko ng katawan. So sinusubukan ko na nga lang itong Belamyl. So padalawang turo ko na rin to. And baka matulungan nyo ako kung ano pa yung mga kailangan kong gawin para mapaganda yung manok natin. <clears throat> So ayun mga boss, ah, meron na tayong gumaganda na, gumaganda na ang katawan niya. Maganda na ang katawan niya. Bumibilog na. So baka may mga isisingit kayo o may sasabihin kayo na mas magandang paraan pagpapaganda ng manok. Halimbawa sa mga patuka, kung ano yung dapat may patuka dito. Mga vitamins, kailangan niya. So ayan. So ako na rin ang nagtuturok. Natuto na rin ako magturok ng sarili. Ako papaligo ko lang sa kanya kanina. Okay naman, okay naman siya. Maganda naman siya. So siya po ay six months. six months old. So gusto ko lang malaman kung paano. So ayan nga, magtuturok na tayo mga boss. Pabilog na siya. Ayan, bumibilog na siya. Maganda ng bilog niya. Turuan niyo po ako kung ano yung mga kailangan ko pang i-adjust or kailangan kong gawin para gumanda yung mga manok natin. So sa sunod na video, ipapakita ko sa inyo yung mga manok natin. Uh, ako lang, ako lang nag-ano ito, wala, wala naman akong handler, handler, hindi naman malaki yung manukang natin. Yan. Tulungan nyo lang po ako mga boss kung paano, anong dapat, anong dapat natin gawin. <laughs> So ayun na nga mga boss, uh, kukunin ko yung Belamyl natin. So nagtuturok lang po ako zero point three, tama po ba yun? zero point three lang sa six months.
So, may syringe tayo. Malinis naman to kasi every naman ginagamit ko to is uh, inaano ko siya ng mainit na tubig. zero point three po. Tama po ba? Tapos, twice a week po, twice a week ko po siyang tinuturukan. Paki-comment na lang po sa baba kung mali yung ginagawa ko o kailangan ko ng adjustment, tulungan niyo po ako. So, zero point three lang po siya talaga. Ngayon po, kung mali po yung ginagawa ko, ipaki-comment na lang po para uh, gumanda. Gumanda yung manok ko. Napakalaki tulong na ibibigay niyo sa akin. So, ayan. Meron po tayong zero point three. Kita po ba? Hindi yata kita. Basta zero point three po siya. Um, turukan lang po natin. So, dito lang po ako nagtuturok. Pero kabila naman po every week. Hindi lang lagi dito. Kasi baka masaktan ng manok. Tsaka, islant po yung pagturok ko. Tama po ba? Yan. Ayan. So, ganun po ako magturok ng manok. So, awa naman po ng Diyos, eh, gumaganda naman. Tsaka, ang ganda ng pagkakabilog niya. Ano po ba ang dapat kong patuka dito? Uh, stag developer. Ayan. Kailangan ko ng stag developer. Kung halimbawa meron pa po kayong alam, tulungan niyo naman po ako para gumanda ng mga manok ko dito. And paki-comment na lang po kung taga saan kayo para sa sunod po makapag-shoutout tayo. Ang ganun lang po. Bilog na siya. Maganda na siya. Yan. O, ganun lang po kasimple magturok. Ngayon, kung mali po yung pagtuturok ko, paki-comment na lang po dyan para malaman ko yung tamang proseso ng pagtuturok ng manok. Siya po ay Gilmore. Nang heni, nagbibinabay. Tama po ba? Parang nagbibinabay siya. Maganda rin po yung ano niya. Yung balikat niya, medyo bumibilog na tsaka lumalaki. Sa sunod naman po, hingi naman ako ng tulong kung paano yung mga tamang pag-ehersisyo ng manok. Conditioning. Ayan. Hindi na po ako masyado nanonood dito ng video sa YouTube. Kaya sa inyo na lang po ako hihingi ng tulong. Gusto ko po ay galing sa mga kaibigan ko. Kaibigan natin magmamanok din. Ayan. So, ayun po. Uh, maraming maraming salamat uh, sa mga magko-comment at magtuturo sa akin mga dapat kong gawin.
Thank you so much po and God bless. And yun nga pala, kung bago ka pa lang dito sa aking channel, mga sir, eh, tulungan nyo naman ako. Paki, paki-share, like, and comment. Paki-follow na rin po. Hit, hit nyo na rin po yung notification bell para updated lagi kayo sa mga video natin. Thank you so much, mga kasabong.